Hello guys! Good evening, good, good morning and good afternoon sa sa ating lahat, saan man sulok ng mundo, mga kalingap. Ayan, uh, meron tayong video, no? Yung na-scout natin. Uh, ito po yung binalikan ko na uh, binalikan ko na video na na-scout naming tatlo ni Kalingap Gilbert at ni Starak. So matagal na to guys, uh, matagal na to, mga ilan na uh, mga ilang months na ata to siya. Uh, ayun, ako lang bumalik kasi ako kasi ang yung uh, may contact doon sa kagawa doon sa Katamlangan. So ito yung video guys na si nanay ay uh, wala talagang pagkuhanan si nanay ng ano, yung hanap buhay, no. Ang kanyang trabaho lang ay yung mag ano ng sinulid, yung magdugtong-dugtong na parang uh, parang ano siya ba, yung hindi ko alam kung ano yung lubid siya, pero bago gawing lubid ay dinudugtong-dugtong mo niya ng isa-isa, no? At para siyang sinulid ka kakapal, yung mga ganun. Tapos pag nadugtong na yon at maparami na niya ng gawa, yun ay gawin niyang lubid, no? So yun lang talaga ang pagkuhanan niya ng income. So nung na-interview namin yan kila, ni, nila Starak, ay talagang nakakahabag talagang damdamin yung matanda dahil uh, isipin mo, siyempre pag tayo ay matanda na, wala na tayong mapagkuhanan ng panghanap buhay pag wala po tayong sapat na na pera or uh, ano ba, or siyempre uh, katulad niyan, uh, isa na lang silang hamak na mahihirap talaga, no, kasi wala talaga sila guys na pagkuhanan. So ako ay naawa nga dito ay matagal ko na sana itong uh, balikan, kaso lang uh, naghihintay po tayo ng uh, blessing na dumating sa ating sa ating YouTube channel, at yun ay ayun nga ay meron po tayong uh, blessing na tanggap at yun din ay uh, sinishare ko. So binalikan ko si nanay at panoorin niyo na lang po yung video na yan at talagang napaka ang saya po niya ng bumalik po ako, no? Sabi ko sa kanya, ako na lang bumalik kasi wala na yun po yung mga kasamahan namin. Uh, kasamahan ko ng yung dalawa na si Kalingap Gilbert at si Starak. So ayan guys, suportaran ninyo ang aking video. Sana ay panoorin nyo hanggang matapos po. Thank you po sa pagsuporta sa aking YouTube channel, Maramara seventy-seven Vlog. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang po at paki-like and share na lang po para po marami pa po tayong matulungan na katulad nila. Ayan guys, thank you so much.
Naku, inayos yung ano dito.
Kalsada.
Alalala, shala, mashala.
Diba?
Whew.
Wala, wala.
<laughs> Inayos pala dito.
Ay, saan na kayo matanda na yun? Ah, dito?
Pinalawak yung daanan dito.
Ito yata, oh.
Saan? Diyan?
Ah, yun, oh. Yung matanda yun. Dito yung ano.
Tapos diyan ang ano no? O doon nga.
Yan, oh.
So do, dito na tayo. Agoy. So dito na tayo. Tapos diyan yung isa. Unahin mo natin to si nanay dito. Nagbago na kasi ang itsura. Buti na uh, naalala ni ano ni ni Brian. So nandoon yung isang matanda doon, yung matanda doon. Puntahan natin yun doon sa bahay doon. Brian, pakidala na lang yung bigas. So, yun guys, no? Nagbago ang itsura.
Halo, halo.
Lagay mo muna dito. Eh, ano ko muna, lagyan ko muna yung ano.
Oo, halo mo na.
Mm-mm. <laughs> Para tayo mga ano nito. <laughs> Diyan na lang yan, iwanan. Punta na to si nanay. Yan.
Wala siya, wala yan. Wala, ito.
So, dito tayo guys. Ito lang yung bit-bit ko. Kasi ito yan ang kakaya natin. Apat kasi sila dito eh. So, dito atong dadaan, daanan. Parang walang tao ay.
Agoy, maputik. Tao po! Tao po! Tao po! May tao wala? Tao po! Wala, ta wala atang tao. Hello? Grabe yung buhay nilang nanay dito. Uy, asa mama mo?
Kailangan nila eh.
Asa na yung mama?
Sentro.
Ha?
Sentro.
Nasa sentro?
Hmm.
Hala, nasa sentro. Ito yung buhay nila dito, oh. Grabe, lupa ang lupa ni lupa ang sahig. Nasa sentro yung mama mo?
Hmm.
Kanina pa yon?
Ah, amo, di kina pa.
Matagal pa yon?
Hmm.
Ba't hindi ka magsagot na, na nagtao po ako? Hindi mo ako narinig?
Hindi.
Ay, hindi daw ako narinig. Tung ano? Hindi kita, pwede kita makausap, ano?
Hmm.
Ha, halika dito sa labas. Sa labas ka, labas. Walang nanay niya eh. May dala sana kami ano, grocery.
Hmm.
Upo ka. So matagal pa yung mama mo darating, kanina pa ba yon o bago lang?
Okay na pa.
Kanina pa. Anong ginawa niya sa sentro?
Hindi tulogwan. <laughs>
May, may ano, may uh, kukunin doon, may bibilhin?
Hmm.
Oo. Sayang naman, wala yung mama mo. Sabado pa naman ngayon.
<laughs>
Tingin mo, matagal yon? Ba- babalik?
Ang balik ko ato.
Babalik pa. Sana makarating na siya. Para iabot namin yung ano, grocery, tulong. Kasi hinahanap nga kami ng mama mo.
<laughs>
Marami ba pera mama mo?
Orang man.
Wala. Ano to siya guys, uh, hindi siya matino, ma, ano, may something siya. Anak, siya nag-iisang nan, ano, anak ni nanay. Ayan. So, anong ginawa mo ngayon?
Mga saing.
Oh, marunong ka pala magsaing. Marunong magsaing. Ano, kanin?
Hmm.
Anong kanin? Ano? Ano yung, ano ba yung tawag dyan sa ano na yan?
Bigas?
Mm, yung bigas?
Ano yun?
Kasi may mais na ano eh.
Ah, bigas na mais.
Bigas, di ba? Mm-hmm. Ano yung bigas na mais o bigas na ano?
Kuan yan, ito waling uyo ka?
Ano daw?
Ah, kamuting kahoy.
Ay! Balonghoy, balonghoy.
Hmm.
Hmm.
Ah. O, kumusta naman kayo dito?
Nakakain pa rin?
Hmm,
Tagal na kami hindi nakabalik ay. No? Nawala tuloy yung ano, yung kumakanta sa'yo, naalala mo?
Hmm.
Ay, naalala niya. <laughs> Naalala niya. Kaya nga bumalik ako dito kasi may blessing. So ayun oh, nagdala ako ng blessing. Sa iyo ko na lang iabot ano.
Hmm.
Oh. Maganda sana nandito yung nanay mo.
<laughs>
Kawawa kasi yung nanay mo ay. Ilan taon na nga yung nanay mo?
Hindi ko aram.
Ala, hindi niya alam. <laughs>
Harap ka dito, te.
Oh, harap ka, huwag ka mahiya sa amin.
Harap ka dito para pag nakikipag, oh.
Babae, babae naman ako.
Pag nakikipag-usap, harap ka sa amin.
No, ano pangalan mo? <clears throat> Ano pangalan mo? Harap ka naman sa akin. Ba't nahiya ka? Ila, ikaw, ilan taon ka na?
Wala araw. Ilang taon na ako.
Hindi mo alam? Ala, hindi din niya alam.
<laughs>
Pero wala ka pa asawa na? Wala ka asawa?
Mayroon na ah.
Asa asawa mo?
Ito sa gurang niya.
Gurang na asawa mo?
Hmm.
Hindi nandun daw sa nanay niya.
Oh, anak mo, mayroon ka anak?
Wala pa.
Wala kay anak. Wawa naman ako. Ano nangyari sa balat mo at parang maraming gasgas?
Oh, nagano kong sa gura adong sa ilo.
Anong ginawa mo sa balat mo?
Lipunga.
Lipunga?
<laughs>
Lipunga daw yan.
Oh.
Di makati yan.
Hmm.
Wala kang gamot dyan.
Wala.
Nawawa naman. <laughs> Ayan no, yung bahay nila hindi pa tapos. Hindi pa tapos yung bahay nyo, no?
Hmm. Hmm. Kaya ang baay naman eh.
Kaya nga, hindi, hindi pa natin nato natin. Pwede pang pumasok sa bahay mo? Ha? Hindi pa kasi natin to na ano no, napasok, ano Brian, no?
Oo.
Nung nandito tayo. Asa si nanay? Andyan na? Ay, salamat.
Yeah.
Sa baba? Ito yung ano nila, oh, pamumuhay nila dito, oh. Tingnan mo, oh. Simento pero hindi tapos. Tibay pa naman pero walang ano eh, hindi tapos. Ang laki pa naman sana ng bahay. Pero yung ano, sahig, ano, lupa.
Lupa.
Lupa. Diyan tatas natutulog mag-ina, oh. Hindi naman maganda ang kama nito. Tingnan niyo yung kama. Dito kayo natulog ng mama mo? Delikado to, makamatira ng um, ahas. Oo. Tapos dito pa, oh, may lutsanan pa dyan, oh. Doon. Ba, ano yun? Ano yun? Wawa naman.
Redo semua.
Nasaan ni mama mo? Nasaan dumaan dyan? Balangho yung luto mo?
Hmm.
Balanghoy daw, nagluto siya ng balanghoy. Ang hirap naman. Talaga.
Jangan tiba.
Oo. Nasaan si na nanay? Nanay, kausapin natin. Hintayin natin si nanay. Binago yung ano. Hello, Nay! Saan ka man galing, Nay? Ay, nandyan!
Hindi kita marisi, maano yung ano mo kasi walang signal sa amin.
Walang signal? Buti at na dumating ka ng maaga.
Ay, madam. Salamat, madam. Di ba tinext, pig,
Salamat.
Oh, ay, ay, shit! Oh, Mariusip, ay!
pig-chat kita bu kahapon?
Hmm.
Salamat. Nato nga kamo.
O kasi, siyempre, may blessing tayo eh.
Uy, madam, hinihintay kayo.
Oo, sige.
O kaya nga, gust- matagal na akong gustong bumalik dito, Nay.
Oho.
Thank you very much.
Mm, nagdumaan kami sa inyong bahay.
Thank you.
Ang ganda na ng bahay mo.
Kayo diyan.
Wala ako doon nasa patayak.
Namatay.
Kanina.
Sino ba yung sinabi mo namatay? Na cancer?
Si Manoy Raining, gara, patay na yung pinunta natin doon.
Sino yun? Yung yung matanda?
Punta tayo doon.
Oo.
Kayo pala yung naglabos doon sa akin. Dito ako Kabilma.
Hindi ko na-receive. Mm-mm. Nag-chat ka sa akin.
Oo.
Natawag. Hindi nga. Wala nga. Hindi magsagot eh.
Ay, nandoon yung cellphone ko lubat.
Tawag nga. Ah.
<laughs>
Ayun, Nay. Ah,
Ay,
Thank you.
kaya nga.
salamat sa Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Salamat nandito.
Oo. Bumalik nga ako kasi.
Matagal.
Nagkita pa rin tayo.
Oo. Eh kasi, wala kasi akong sasakyan. Alam niyo naman ako, wala akong sasakyan.
Mm.
Sabi ko nga, pigaano ko sa kanya.
Eh,
Sabi ko, darating yon, huwag kayong mag-alala.
mm-mm.
Ah, sabi ko
Kung meron nang talaga tayong blessing, Nay, na mula sa kay Lord, babalik tayo dito, Nay.
Oo. Oo.
Kasi matagal na rin ako, Nay, na gustong bumalik dito.
Tama. O, sabi niya, sabi,
Gusto ko talagang bumalik dito kasi yung mga kasama ko, Nay, dalawang lalaki, nandoon na sa Dait.
ah, nandoon man sila na.
Oo. Tapos, yun ang mahirap kasi ilan lang kami dyan, dyan, dalawa lang kami doon sa landing pad.
binigyan ko madam ng, ng kanin, tapos ulam.
Ah, <laughs> dito, di, doon ako eh.
Ulam, tsaka kanin.
Nakita kita.
Anong ginawa mo sa ano, Nay? Na, punta ka daw sa ano? Sentro?
Oo.
Anong ginawa mo sentro, Nay?
Naghahanap ng wala.
Nang, mm, mm, wala.
Ay, naghanap ka ng wala.
Naghingi ako ng mga, yung sobrang pagkain doon sa nagpalibing.
<laughs> Walang bigas. Kaya, uh,
Sabi ko, ibibigay ko dito.
Uy, congrats ha, nanalo ka pa din ha. Congrats ha. Buti naman.
Oo. Salamat sa
Mm-mm.
kaya ang pasalamat ko nga di sa adin
blessing.
At ang sipag niya, Nay, no?
sobra.
Kasi tinutulungan talaga kayong walang-wala. Nagsisikap siya na magkaroon din kayo. Ayan.
Iniisip ko pa sila,
Salamat.
So, mm-mm.
iniisip ko sila na walang pagkain. Sabi ko doon sa namatayan, pipahingi ako ninyo ng pagkain para ibigay ko doon sa wala. O dinala ko.
Mm.
Kaya nag, ang, ang Panginoong Diyos talaga, o di nagkita tayo, hindi ko alam.
Mm.
Oo.
Oo.
Kaya nga. So, yan, Nay, ay, mayroon akong ano, Nay, kunti dyan.
Opo.
Grocery, Nay.
Salamat.
Oh, ito lang, Nay. Pero kasi, Nay, kung marami, apat kasi ko kayong babalikan dito, kaya medyo hati-hati kayo.
Po.
Mm.
Oo.
Yun, hati-hati kayo, Nay. Nanbigas, Nay. Tapos may ano dyan,
Mm, maraming
Thank
sardinas, saka
thank
you.
may kape, parang walang asukal ata doon.
you.
Mayroong asukal, kape, gatas, tapos sardinas at ano, Nay.
Bigas.
O, bigas. So, bibigyan na lang kita ng kaunting pera, Nay, no? Kay,
<laughs>
Salamat.
hindi sana ako magbigay ng pera. <laughs> Pero naawa man ako sa iyo, Nay, oy.
Ang laki-laki ng tulong na
Kay,
Kahapon may tinulungan akong galing sa ospital kaya hindi ako nakapag-charge kasi nung isang gabi walang
yan.
oh, pambili na na lang to ng mga asin-asin at mga ano, Nay, no?
<laughs> Thank you very much.
mm, Manay Ima, salamat sa
Oo.
Thank you.
Oo.
vlogger.
Oo. So, pag meron pa tayong mga blessing darating, Nay, no, mula kay Lord, uh, babalik pa rin tayo dito, Nay, no?
Opo, salamat.
Matagal na talaga akong babalik dito, Nay. Kaso lang, wala kasing mag-ano sa akin. Wala ba akong sponsor?
Tapos hindi alam yung pupunta tayo, madam, doon sa namatayan kay Manay Monina.
Isa na lang, di ba siya, siya na lang mag-isa, no?
Oo.
Mm. Punta natin kasi yun, hindi pa.
Doon pumunta na kayo.
Kasi sila man talaga ang sadya namin.
Oo.
Siya, siya, yung apat ang ano, sadya namin.
Alam ko naman. Oo.
Kaya apat din yung inano ko na mga grocery.
Eh, pumunta kayo sa bahay, wala ako, walang tao doon.
Wala. Ang ganda ng bahay mo.
Eh di, pag alis natin dito, pupunta tayo doon, magluluto tayong pagkain.
Amo, nakita ko adi naglusog doon.
Oh?
Para pakainin ko kayo.
Pakainin mo naman kami. Grabe naman.
Ang ganda ng bahay ni ate, no?
Ganda ng bahay mo.
Maganda talaga.
Dati hindi gano'n, no?
Nakita ko kayo eh.
Pakakainin ko kayo bago kayo umuwi.
Ngayon?
Talaga lang.
Oo.
Oo nga.
Iluluto ko kayong pagkain.
Pero salamat ano nana, tinulungan mo rin si nanay, no? Kahit wala pang dumating na blessing sa kanya. At least nandyan
Um,
Iniisip ko pa rin sila.
ka. Oo.
Tinatanong nga ako nung isang gabi, isang, kailan kaya darating yung ano,
mm. Amo ka
Tagal na, no? Ilang buwan na?
uh, kahapon!
ka
Hindi, ilang buwan na hindi kami bumalik.
Sabi ko, hayaan mo man ay imata, ichat-chat ko naman. Kaso walang kuryente dito, madam, nung isang ano, kaya hindi ako nakapag-charge.
Oh. Binago yung lugar nyo ay. Pinalaki yung pinalawak yung ano, daanan. So, Nay, yung tao ako ng tao.
Sabi mo, sa,
Sabi ko, tao po, tao po. Yung anak mo, ayaw man, mag, ayaw man ako ano, pansinin.
Oo, nabigla naman sana yan. Ta, uh, ngayon lang kayo nakita niyo.
Mm. Ah, yung ano mo, Nay, yung trabaho mo, pinatuloy mo pa rin, Nay?
Oo, nandiyan na nagpagawa na ako nung piga ganon-ganon ko.
ayun oh.
Oh, nagpagawa ka.
Oo.
Paano kasi yung mga kasama ko, Nay, in, dinestino na sa dait.
Amo, yan pa nga ni, ay, diyan, diyan naman na mayroon pang gaganon.
Salamat pa rin kasi dumating kayo na kahit kaunti yung dala ninyong tulong, malaki na yan na tulong ang
Oo, salamat. Aho. Malaki na.
Oo.
kaunting tinutulong ng mga vlogger.
Opo.
Malaki na yan, malaking bagay na yan.
Kaya nga eh. Kaya yan lang ano ko eh, kasi apat kasi sila eh, hinahati-hati ko.
Katubin, galing na kayo doon?
Wala pa, ito pala si nanay ang inuna ko.
Ah, dito kayo.
Oo, inuna ko.
Ay, salamat naman sa Panginoon.
Salamat. Salamat. Um, amo
Salamat sa blessing.
Oo nga eh.
talaga. Ta mo, hinihintay ko, ta wala ka ako kay talagang kapira-pira.
Mm.
Wala, wala.
Diyos.
Kaya nga, baka dahil maawa din si Lord. Kasi, kaya ako naka, ano dito, nakabalik kasi mayroon kasing nag, nag-share ng blessing sa channel ko.
Mm-mm. Mm.
So, yun, kasi, kasi siyempre, galing kay Lord yun, no? Na, kasi matagal ko na iniisip na nababalik dito.
Amo, oo.
Pero wala talaga akong pagkuhanan ng, ng pambili ng grocery ayuda para sa ano. Kaya yung time na yun na lagi kong iniisip na maka-, gusto ko talagang bumalik dito, ayan, binigyan ako ni Lord ng blessing. May taong nagpadala sa akin ng pera.
Pinapanalangin ko naman kayo.
Oo, talaga.
Ayan na, tapos iyon na, in-share ko.
Oo.
Kasi pera naman yun sa hangin.
Mm-mm.
Kaya i-share ko rin nun, Nay. Hindi ko naman yun pinaghirapan.
Salamat, salamat ka, Jesus ko.
Oo.
<laughs>
Hindi mo ako nakalilimutan talaga.
Kaya nga. Ay, hindi. Hindi ko talaga kayo makalimutan dito. Hindi.
Salamat talaga.
Hindi talaga.
Kasi ang Panginoon ng Banal na Espiritu Santo ang nagdadala.
Mm-mm. Kasi matagal na ko talagang bumalik dito. Isip akong isip, paano ko sila mapuntahan? Wala.
Oh, sa- sabi ko baga sa'yo, say.
Mm. Mm.
Mm-mm. Yeah, wala ko talaga akong ano kasi wala naman akong sponsor.
Mm.
Yun. Pero at least nakabalik na rin ako, Nay. Maka masundan pa no, ang dasal lang tayo kay Lord, no, para baka meron din sa pamamagitan sa akin, idaan sa akin para iabot ko sa inyo, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Opo.
Yan. So kayo na bahala dyan, Nay, no?
Opo, thank you.
Baka sana masundan pa yan.
Opo.
Mm, aga doon, ah, ingiin sa
Masundan pa. Mm, para hindi ka na maghirap doon sa mga ito, eh, di ba ganito yung si-, mga gawa mo, no?
Ay, ayan. Oo po.
Oo.
Ah, ganyan nun, grabe talaga.
Mag-aano pa rin, madam, maggagawa pa rin kasi yung sa pang-araw-araw, pang sabon, pang sibuyas,
Ah, oo talaga. Oo.
Oo, oo.
Oo nga talaga, grabe.
Dandahan lang, at least meron tayong ano. Kaya nga.
Wala man talaga nagatulong sa akin kundi
Nagluto daw yung anak mo na ng ano yung niluto niya.
ano yun eh, kamu kamuting kahoy?
tabagwang.
Bo, parang ganon.
Ah, may, ay,
Ay, ya, gusto po.
Nagluto siya. Marunong pala magluto.
marunong.
Marunong pala siya magluto. Mm, galing.
Baka, baka gusto ninyong kamuting ka.
Marunong siya. Baka ka gusto ang tao ni nagluto pala siya.
Hindi. <laughs> Mm. Ta, salamat, salamat.
Kaya,
Salamat sa mga
Mm.
salamat sa mga sponsor, salamat sa Panginoon.
sponsor. Ah, sana mayroon pang darating.
Pasalamat tayo kay Lord, Nay.
Eh,
No, pasalamat.
Sana mayroon pang darating na blessing sa inyo na mga pig vlog dito. Hindi lang yung pig vlog.
oo. Oo.
Yung mga talagang
Mm. Pero magpasalamat tayo, Nay, kay Kuya Val Santos Matubang, Nay.
Kuya Bal.
Bal Santos Matubang.
Matubang
Bal
Ah,
Bal.
Santos Matubang.
magpasalamat.
Salamat, Bal.
Bal Santos Matubang.
Santos Matubang.
Oo.
Salamat po.
Sige, Nay, pagpasalamat ka kay Nay. Kung wala si Kuya Bal, Nay, wala din kami dito, Nay.
Opo. Salamat po. Eh, Kuya Bal, napapaiyak ako.
Kuya Bal.
Kasi inintay ko talaga ito. Ngayon, ngayon dumating na kaya masaya ako pero masaya.
Hinihintay talaga nila yan. Sana may darating pa.
Dar, sana maulit pa rin na to.
Mm.
Mahirap talaga kami. Wala man ibang naga ano sa akin sa pag buhay-buhay mo sa araw-araw, kundi ako.
Kaya, Jesus, salamat po. Salamat sa Panginoon.
Mm, okay. Yun lang. So, yun na nga, no? Ay, wala na rin ako masabi, Nay. At least, nakarating ako dito, Nay. Ah, basta dasal lang tayo, Nay, no?
Opo, ta.
Mm-mm. So, ilang buwan na rin hindi kami nakabalik.
Na, June,
Ay,
June.
kayo pumunta dito.
June kami, June, July, August, September, October, November.
Ah.
Lah, five, five months na.
June twelve.
Five months.
Ay, June ten yata.
Mm-mm.
Mm.
Five months.
Ngayon eh.
Kayong dalawa na lang natira, madam.
Hindi, siya ay, ano siya, habal-habal driver. Nirintahan ko siya.
Mm.
Ay, ikaw lang ang mag-isa?
Mm, kasi yung mga kasama ko, iba din yung lakad nila.
Ah.
Mm.
Kaya ako naman, suluhin ko na lang.
Mm-mm.
Suluhin ko, sama ko siya. Para makarating na yung blessing.
Kaya hindi, kaya hindi mo ako kanina dinatnan kasi kaninang umaga makipaglibing ako. May emergency, sinamahan ko sa ospital. O, pag uwi ko, doon naman ako nag-ano sa namatayan.
Ah, pero nalibing na yung ano.
Kanina pa.
Ah, kanina?
Kanina pa naman.
Ah, okay.
Maraming sobrang kanin, kaya iningi ko, dinala ko dito.
Oh, grabe.
Tapos yung isa pa, doon ano, yung ibang kanin.
Mm. So, kami naman ay pupunta doon.
Tatlong balot. O, yung pig vlog mo, madam, doon ko binigay yung isang balot na kanin.
Mm. Oh.
Doon naman pinadala ko.
Oh. So, kumustahin natin yung isa, Nay, doon sa kabila, Nay.
Ana? Ah.
So, Nay, ah, yun na lang ah.
Salamat.
Sa sunod na naman, Nay, pag, bless, pag mayroon pa tayong blessing bigay ni Lord, talagang anuhin na naman natin.
Opo.
Babalik na naman ako dito, Nay. No?
Thank you.
Mm. So,
Sana pirming malakas.
Sana malakas ang ano.
oh, sige.
Mababasa ko yun pag ano na may makahulog ako ng limang peso sa wifi.
<laughs> Nagtawag lang ako, hindi ako nag-ano.
Ah.
Oo.
Opo.
Sige.
Salamat po.
Okay, okay, Nay. Salamat, Nay, ha.
Salamat, salamat.
Mm, sige.
Malaki.
Guys, no, ah, yan, ah, punta natin si Nanay at naabot natin yung tulong. So, sa sunod na, dito na naman tayo sa kabila. Yung mag-ama. Puntahan natin yung mag-ama. Malapitan lang sila eh. So, malapitan lang sila, guys. So, ayan. Thank you lahat, ha. Thank you sa inyo lahat. Sa inyong...
Abi, adi tabi, madam.
Oo, pero ano lang yan, nandiyan.
Tulong sa kapwa at taong mahihirap, di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan, napapainda. Yeah, yeah.